Mga ka-farmers, magandang umaga sa inyong lahat. Nandito ulit ako sa aming bukid. Ako ay nagtatrabaho na naman sa aming papayahan ng nanay ko. Ngayon, for today's video, maglalagay tayo ng Nordox, yung antibacterial sa lupa. Dahil ang lupa, madami ding bakterya. Ngayon, susugpuin natin yan. Maglalagay tayo ng Nordox. Ito yung Nordox na ginagamit namin sa papaya. Dahil kapag hindi, pag hindi ginamitan ng Nordox, naninilaw yung talbos, nangungulot, kaya ginagamitan namin ng Nordox. Ang paggamit nitong Nordox na ito ay isang scoop lang. Yan, ganyan. Ayan. Tapos kapag inilagay mo yan sa tubig, hahaluin. Napakabisa ng Nordox sa papaya. Kung sino mga nagpapapaya sa inyo, ayan. Hahaluin lang yan. Isa ng isa kada timba. Ayan mga farmers. Ayan. Tapos, ang paglalagay niya on ay isang ganito lang mga farmers. Yung aking ginilitang sito mga farmers. Yan, hahaluin natin ng maayos para para mga farmers, yung Nordox ay halong-halo. Sulo lang si ka-farmers. Nagtatrabaho dito at nagbi-video. Kumusta kayong lahat? Ayan, pwede na natin siyang ilagay mga ka-farmers. Siyempre, pipiliin natin yung mga kulot. Ilalagay natin mga farmers. Dapat yan mga farmers ay punong-puno ang lagay. Sa punong-puno. Ayan. Ayan lang yung sample natin para sa mga nagpapapaya dyan. Kung kayo ay gagamit ng Nordox. Maraming salamat sa inyo. Have a nice day.